Kahit isa na lang, isang beses na lang, magkita tayo personal.
Ano ba? Ayoko na nga. Paulit-ulit ka na lang kasi. Pagod na. Ayoko na.
Ako na lang siguro
Ano yun?
binabaan ako. Tawagan ko ulit. Magandang buhay mga kumpare. Tagal na namin di nag-uusap ni Jenna. Di ko talaga matiis. Tawagan ko ngayon. So sorry dito sa bahay kasi medyo magulo pa gawa ng kakalipat ko lang tas ako lang mag-isa nag-aayos. Kasama ko si Bobby. Kamusta? Hindi ba ako naririnig? Naglalag ka. Kamusta? Di mo ako rinig?
Naririnig?
Ba't hindi ka nagsasalita?
Ano ba yun?
Ba pwede akong may pag-usap? Personal.
Para saan pa?
Ewan ko. Hindi ko alam. Namimiss kita eh. Saan pupunta?
Wala. May ginawa lang.
May ginawa? Bilis naman. Anong ginawa mo?
Bakit? Nangula ko.
Nangulangot. Ba pwede tayong magkita personal?
Ayoko na nga.
Na, namimiss ka na rin ito. Oh, pati ito. Oh. Namimiss.
Sawa na nga ako sa'yo.
Ay, sa akin lang naman eh. O, para sa kanya.
Eh, kasama mo siya eh.
Kahit isa na lang. Isang beses na lang. Magkita tayo personal.
Ano ba? Ayoko na nga. Paulit-ulit ka na lang kasi.
Sige na.
Sawa na nga ako sa'yo. Pagod na. Ayoko na. Ayoko na.
Ayaw mo talaga.
Oo.
Sige. Ako na lang siguro
Ano yun?
kakain na ito lahat. Binabaan ako. Galit ata. Tawagan ko ulit.
Tagal na kasi namin di nag-uusap eh. Sobrang nakakapagod pala maglipat ng ikaw lang mag-isa yung nag-aasikaso. Sobrang drain na drain ka. Kaya ilang araw din ako wala upload sa mga nagko-comment. Uy, kumusta na? Anong...
Ano yan? Anong ikaw lang nag-aasikaso?
O bakit?
Tawag ka pa ng tawag.
Ikaw ba nagkabit ng CCTV? Ikaw ba nag-ayos na itong PC? Yung laptop? Aking internet?
O, kanino gamit ba yan? O, di mo nga ako nilutuan ng pansit canton eh, no? Bili-bili ka niyan, lulutuin mo ba yan? Kanina kumain ka, mag-isa ka lang. Ano ba yun?
Kaya nga, oh, ang tagal na natin hindi nagkikita eh. Kaninang umaga ka pa nasa taas. Nilalak mo yung pinto.
Paano hindi ilalak? Makasarili ka nga eh.
Makasarili. Tinanong kita. Sabi ko, magluluto ako, gusto mo ba? Ano sagot mo?
Oh.
Sabi mo, ikaw bahala kung gusto mo, magluto ka.
Oh, kung gusto mo. Kung gusto mo, eh di lulutuan mo ako.
Eh, sabi mo kung gusto ko eh. Hindi.
Oh, oh, sige nga, isipin mo. Oh, kung gusto mo, magluluto ka.
5 taon ka nang ganyan, ayaw mo akong diretsuhin.
5 taon ka na din ganyan, di mo pa rin ako nababasa?
Lutuan kita ngayon.
Hindi, ano, yung si Dap.
Sidap, spicy?
5 taon na eh. Dagdagan mo ng ano ah, ng egg.
Nang?
Itlog! Itlog, tapos
Sabi mo kanina, ayaw mo na.
Ayoko na.
Ayoko na.
Sayo. Oh, dito, hindi, gusto.
Dito. Eh, akin yan eh. Joke lang. Lutuan kita.
Magluluto ka ba? Hindi.
Magluluto.
Luto ka na.
Wala ba ang ano dyan?
Ano na naman?
Pampalakas magluto ba? Kiss. Kiss kasi.
As a friend muna ah.
O, as a friend, dalawahin mo na. Okay na, okay na.
Akyat ako, bahala ka sa buhay mo.
<laughs> Iniwan mo kami ng anak mo dito, oh. Hindi ko alam kung sino bang nakascore. Sabihin mo nga, Bobby, sinong nakascore? Si Mami ba si Daddy? Kanino ka? Team Jenna, Team Libag, o Team Bobby? I love you all. Miss ko kayo, na-miss ko mag-upload. Let's go!